Ang Patriot P A C three ay isa sa pinakamakapangyarihang sandata ng depensa ng U S Army laban sa mga banta mula sa himpapawid at missile. Isa itong modernong sistema na dinisenyo upang saluhin at wasakin ang mga ballistic missile, cruise missile, at maging ang mga advanced na eroplano ng kalaban. Ang teknolohiya nito ay resulta ng mahabang taon ng pag-unlad mula pa noong unang ipinakilala ang Patriot System noong dekada twenty eighty. Sa kasalukuyan, ang bersyon ng P A C three ang pinaka-advance at pinakamaaasahan, at ginagamit na ng Estados Unidos at maraming kaalyado nito sa iba't ibang bahagi ng mundo. Ang sistemang ito ay naging simbolo ng matatag na depensa laban sa mabilis at mapanganib na banta sa modernong digmaan. Isa sa mga dahilan kung bakit natatangi ang P A C three ay ang tinatawag na hit-to-kill na teknolohiya. Ibig sabihin, imbes na gumamit ng malaking pampasabog upang sirain ang target, diretso nitong tinatamaan ang paparating na missile gamit ang mismong katawan ng interceptor. Ang bilis at lakas ng impact ay sapat na upang tuluyang burahin ang banta sa himpapawid. Bukod pa rito, mayroon din itong karagdagang fragmenting explosive na tinatawag na lethality enhancer na nagsisigurong kahit ang mga mas maliit o komplikadong target ay hindi makakalusot. Dahil dito, naging isa itong pambihirang sandata na nagbibigay ng kumpiyansa sa militar na kahit ang mga makabagong missile ng kalaban ay maaaring harangin. Hindi rin matatawaran ang advanced na sensor at guidance system ng P A C three. Mayroon itong kaband radar seeker na kayang maghanap at mag-lock sa target kahit sa huling segundo bago ang impact. Ang ganitong uri ng teknolohiya ay nagbabawas ng pag-asa sa ground-based radar at nagbibigay ng mas mataas na tsansa na tamaan ang mabilis at evasive na banta. Dahil dito, nakikilala ang P A C three bilang isa sa pinaka-eksaktong air defense weapon sa mundo. Ipinapakita rin nito kung paanong umaangkop ang U S Army sa pagbabago ng teknolohiya at estratehiya sa modernong digmaan. May ilang variant ang P A C three na lalong nagpalakas sa kakayahan nito. Una ay ang P A C three C R I o Cost Reduction Initiative na naglalayong gawing mas mura at mas episyent ang produksyon. Ang mas makabago naman ay ang P A C three M S E o Missile Segment Enhancement. Ang bersyong ito ay may mas malaking rocket motor, folding fins para sa mas mahusay na maneuverability, mas matibay na thermal protection, at mas mahabang range. Kung ikukumpara, kayang abutin ng P A C three C R I ang mga target sa layong humigit kumulang dalawampu't dalawa hanggang tatlumpung kilometro, habang ang M S E variant ay kayang umabot ng apatnapu't apat hanggang animnapung kilometro. Ang bawat missile ng P A C three M S E ay nagkakahalaga ng humigit kumulang apat na milyong dolyar, kaya naman isa itong napakalaking puhunan para sa militar.
Sa aspeto ng produksyon, patuloy na lumalakas ang suporta at pondo para sa P A C three. Noong twenty twenty-four, nagbigay ang U S Army ng kontratang nagkakahalaga ng four dollars and fifty cents bilyon para sa walong daan at pitumpu na P A C three M S E missiles. Pagsapit ng twenty twenty-five, isang mas malaking kontrata na aabot sa nine dollars and eighty cents bilyon ang nilagdaan upang makagawa ng halos dalawang libong bagong interceptors. Ito ang pinakamalaking order sa kasaysayan ng Patriot Program. Hindi lamang Lockheed Martin ang sangkot sa paggawa kundi pati na rin ang Boeing, na naghatid ng record na dami ng radar seekers noong twenty twenty-four upang matugunan ang lumalaking demand. Ipinapakita nito na ang mundo ay patuloy na umaasa sa sistemang ito sa harap ng lumalalang banta ng missile warfare. Sa larangan ng operasyon, hindi lamang Estados Unidos ang nakikinabang sa P A C three. Labing walong bansa na ang mayroong ganitong sistema, kabilang na ang Ukraine na matagumpay na ginamit ito upang pigilan ang ilang atake ng Russia, kabilang ang Kinzhal hypersonic missile. Dahil dito, lalong napatunayan na epektibo at maaasahan ang P A C three kahit sa aktwal na labanan. May plano rin ang U S Navy na gamitin ang P A C three M S E sa kanilang mga barko upang mas mapalakas ang depensa laban sa mga hypersonic na banta sa dagat. Kapag natupad ito, magiging mas versatile ang P A C three at hindi na lang limitado sa ground-based defense. Ang kahalagahan ng P A C three sa modernong militar ay hindi matatawaran. Una, nagbibigay ito ng matatag na pananggalang laban sa pinakadelikadong banta tulad ng ballistic at cruise missiles. Ikalawa, ang mataas na accuracy nito ay nagsisiguro na hindi masasayang ang bawat pagputok ng missile. Ikatlo, mas maliit ang sukat nito kumpara sa naunang bersyon, kaya mas marami ang naipapasok sa isang launcher, ibig sabihin mas mataas ang firepower sa isang deployment. At panghuli, ang patuloy na pagpopondo at modernisasyon ay nagsisiguro na hindi ito mapag-iiwanan sa mabilis na pagbabago ng teknolohiya. Sa huli, ang Patriot P A C three ay maituturing na gulugod ng depensang panghimpapawid ng Estados Unidos at ng mga kaalyado nito. Sa pamamagitan ng kombinasyon ng advanced technology, mataas na accuracy, at patuloy na inobasyon, nananatili itong isa sa pinakanakakakilabot na air defense system sa buong mundo. Sa bawat bagong kontrata at pagpapalawak ng produksyon, malinaw na ang P A C three ay mananatiling sandata ng hinaharap laban sa mga missile at air threats na maaaring dumating anumang oras. Ito ang dahilan kung bakit binansagan itong pinakamapanganib na air defense weapon ng U S Army at simbolo ng matatag na depensa laban sa mga banta ng modernong digmaan.